Magandang araw muli, mga batang makakalikasan. Kamusta na ba kayo? Handa na ba kayo sa bagong kaalaman? Kung gayon, dumako na tayo sa araw ng diskusyon. Kapag sinabi nating adbokasiya, ano ang naiisip mo? Ang adbokasiya ay organisado at layuning pagkilos para ipaglaban ang isang ideya, karapatan o layunin. Halimbawa, may nakita kang maruming ilog sa inyong barangay. Pwede kang gumawa ng kampanya upang hikayatin ang mga tao na huwag magtapon ng basura rito. Ayan na ang adbokasiya mo. Alam mo ba na may target na binubuo para sa isang magandang mundo? Ang United Nations ay may 17 Sustainable Development Goals o SDGs. Una, ang layunin nito ay wakasan ang kahirapan. Pangalawa, protektahan ang kalikasan. At pangatlo, maghatid ng kapayapaan at kaunlaran sa lahat bago mag-2030. Kahit simpleng gawain tulad ng pagtitipid ng tubig, pagtatanim ng puno at pag-iwas sa plastic ay bahagi ng SDGs. Kasama rin dito ang tinatawag na Global Citizenship Education o tinatawag na GCED. Ito ang edukasyong humuhubog sa atin bilang mamamayang may malasakit sa buong mundo. Sa GCED, natututo tayong maging responsable, mapanuri, makakalikasan at higit sa lahat, handa para kumilos. Ngayon, kilalanin na natin ang mga adbokasiyang aktwal na isinasagawa ngayon sa Pilipinas at sa buong mundo. Handa ka na ba? Una sa ating listahan ay ang climate action. Layunin nitong labanan ang mga epekto ng climate change, tulad ng sobrang init, malakas na bagyo at tagtuyot. Isa sa mga kilalang tagapagtaguyod nito ang Youth Advocates for Climate Action Philippines at ang kilusang Fridays for Futures na sinisimulan ni Greta Thunberg. Isipin mo, isang kabataang katulad mo ang naging inspirasyon ng milyon-milyon sa buong mundo. Ang susunod nating adbokasiya ang pagtatanim at pangangalaga ng kagubatan, sa simpleng salitang magtanim at mag-alaga ng mga puno. Ang mga kagubatan ay tahanan ng maraming hayop, tagalinis ng hangin at tagapagpigil ng baha. Kaya naman, may mga organisasyon tulad ng The Nature Conservancy at Eden Reforestation Projects na masigasig sa pagtatanim sa buong mundo. Sa ikatlong adbokasiya, tutok na tayo sa basura, lalo na ang plastic. Ang layunin ng Zero Waste at anti-plastic campaigns ay iwasan ang single-use plastic at hikayatin ang sustainable living. Kasama rito ang mga kilosang Break Free from Plastic at Plastic Free July, isa sa mga kampanyang humahamon sa atin na huwag gumamit ng plastic sa loob ng isang buwan. Tara at lumusong naman tayo sa dagat. Ang adbokasiyang ito ay tungkol sa pagprotekta ng ating karagatan at yamang dagat.
Alam mo ba, kada taon, milyon-milyong toneladang plastic ang napupunta sa mga karagatan? Nakakalungkot, di ba? Kaya naman, narito ang tagapagtanggol ng dagat, tulad ng Marine Conservation Philippines at The Ocean Cleanup, na aktibong nililinis at pinaglalaban ang kalinisan ng ating tubig. At panglima, ang biodiversity conservation. Ito ay tungkol sa pangangalaga sa iba't ibang anyo ng buhay, hayop, halaman at insekto. Kaya kapag nawala ang isa sa kanila, hindi nababalanse ang buong kalikasan. Kaya naman, may mga grupo tulad ng WWF at Haribon Foundation na hindi lang nagsasaliksik, kumikilos din para protektahan ang mga endangered species. Kaya pag-isipang mabuti, aling hayop o halaman ang gusto mong maprotektahan? At paano mo ito magagawa kahit nasa paaralan ka lang? Pagkatapos mo makilala ang unang limang adbokasiyang pangkalikasan, oras na para makinig sa isang awitin. Pakinggan ang kantang Munting Luntian. Habang nakikinig, tuklasin mo ang mensaheng nais nitong iparating. Ano ang sinasabi nito tungkol sa ating ugnayan sa kalikasan? Ibahagi ang iyong sagot pagkatapos ng pakikinig. Dumako na tayo sa pang-anim sa ating listahan ngayong araw, ang Renewable Energy Promotion. Una sa lahat, mahalagang malaman natin na ang enerhiya ay pwedeng magmula sa araw at hangin. Ito ang tinatawag na renewable energy. Sino ba ang tagapagtaguyod nito? Sila ang Philippine Solar and Storage Energy Alliance na nagsusulong ng solar energy sa bansa. Pangalawa, ang International Renewable Energy Agency, tumutulong sa mga bansa na lumilipat sa renewable energy. Pangpito, ang Sustainable Agricultural and Food System. Pangalawa naman na pag-uusapan natin ang pagkain. Hindi lang ito basta tungkol sa pagkabusog, ito rin ay may epekto sa kalikasan. Sino ang tagapagtaguyod nito? Una, ang Masipag, samahan ng mga siyentipiko at magsasaka para sa organikong pagsasaka. Pangalawa, ang Slow Food International. Isinusulong ang tradisyonal, lokal at masustansyang pagkain. At pangwalo, ang Environmental Justice and Indigenous Rights. Sunod naman ang karapatan ng mga katutubo. Sila ang unang tagapangalaga ng kalikasan. Kaya sino naman ang tagapagtaguyod nito? Una, ang CAMP, tumutulong protektahan ang mga lupain at kultura ng mga katutubo. Pangalawa, ang Indigenous Environmental Network, pangdaigdigang alyansa na nagsusulong ng karapatang pangkapaligiran ng mga katutubo. Pangsyam, ang Environmental Education and Youth Engagement. Kasunod nito ang mahalagang papel ng kabataan sa pagbabago. Oo, kayo yon. Kaya sino ba ang tagapagtaguyod nito? Ang YES-O, isang DepEd-based org para sa Environmental Youth Leadership. At ang Earth Guardians, kabataang leader sa buong mundo na lumalaban para sa kalikasan at katarungan.
At ngayon, tumungo na tayo sa mga lungsod. Ang huli sa ating listahan, ang Sustainable Cities and Green Urban Development. Paano ba natin magagawang ligtas at luntian ang mga lungsod na ating tinitirhan? Kaya, ang tagapagtaguyod nito ang Local Government for Sustainability, mga lokal na pamahalaan na nagtutulungan para sa Green Cities. Pangalawa, ang United Nations Human Settlements Program, isang ahensya ng United Nations para sa Sustainable Communities. Ngayon, nakilala na natin ang 10 makabuluhang adbokasiyang pangkalikasan. Alin sa mga ito ang talagang tumatak sa puso mo? Sagutin mo na ang iyong learning task at huwag kalimutan. Tandaan, ang kalikasan ay hindi maghihintay ng susunod na bayani dahil tayo mismo ang hinihintay nito upang kumilos. Kaya tara na, mukhang handa na ang mga batang makakalikasan.